Shout out sa lahat ng mga follower at mga idol. Ay mga idol, mapapansin natin, nag-PM lang yung isang followers natin. Ayan. Dito lang sa malapit sa lugar namin mga idol. Yan, yan yung materialis nyo mga idol. Yan, ito yung may-ari. Ayan. Ayan mga idol, kakabit kami ng gutter mga idol. Ayan. Ayan, si Gisa Palus TV. Ayan. Ayan, mga idol, yan. Mapapansin yun. Kakabit kami ng gutter mga idol.
Pare, eksakto na, no?
Box type.
380. Nasukat mo. Ito 380, 380 ito eh.
Ayun na yun.
Sakto yan.
Oo.
Sinukat ko yan, 380.
Oh. Laki naman ng result mo, 18.
Ewan ko sa kanila.
18 ginamit eh. Okay lang yun.
Tapos maliit lang.
Para sigurado walang tulo yung palupo line. Tsaka isa pa, binabali naman namin yung bawat dulo nun sa ridge line para sigurado. Kahit malakas ang ulan o hangin, hindi papasok ang tubig. Tsaka may screen to yung insulation, wala problema. Ayan mga idol, mapapansin nyo mga idol. Dito sa likod, hindi muna kami makapagkabit. Dahil magpipintura pa kasi sinabit lang yung andamyo doon sa gutter line. Ito yung yero nila mga idol. Kulay green, yun yun. Ayan, shout out sa lahat ng mga follower at mga idol ko. Good afternoon po sa inyo. Ayan mga gabi na. Ang oras na. Nako, alas 6 na pala. Ayan mga idol. Galing ko lang dun sa ano, Binangonan. Ngayon, dumiretso na ako rito mga idol kasi nag-PM to isang follower. Ayun, kinanto ko kaagad yung gutter mga idol, kung mapapansin nyo. Ayan yung ibang gutter mga idol. Hindi ko muna ikakabit dahil ito yung pagkakabitan kasi ng gutter mga idol. Ano yung tawag dito? May andamyo kasi magpipintura sila dito sa wall. Kasi hindi sila pwede magkabit ng ano kasi dingding pagitan, walang scaffolding na pwedeng
Dami mong maano nito. Dapat makakontrata ka ng ano nito.
yan. Nakakailangan mga idol, kakabitan muna nila, pipinturahan lang muna nila yung wall bago kami magkabit ng gutter. Babalikan ko lang to mga idol. Ay importante, na-start ko na yung gutter sa kabila.
Diyan ka rin ba siya doon?
Okay, thank you. God bless mga idol, mga follower ko.
Ano ka rin ba?
Galing ko lang sa Binangonan mga idol. In-upload ko kanina. O, ngayon, dumiretso ako dito sa isang follower natin kasi humingi ng tulong. Bumili siya ng materialis mga idol. Yung mga materialis nila mga idol. Yan, nakatayo na. May insulation to.
Ako dito dati.
Ano mga idol, kung mapapansin nyo. Ang taas nito mga idol. Oh.
Ayan na yung bahay ko mga idol. Kung mapapansin nyo, ha, nandun lang yung bahay ko, malapit na. Halos ayan, mga dinadaanan namin mga idol, yun. Tricycle, ayun. Yan. Dito ako nakatira mga idol, mga follower. Yan. Ay, itong project na to, yung followers natin. Halos malapit lang dito sa bahay ko, kaya dinaanan ko na to mga idol. Kasi nag-PM sa messenger sa akin mga idol. Ayan ang mga insulation niya mga idol. Yan. Ridge roll, gutter, yero, tsaka yung screen. Okay, thank you mga idol, mga follower ko. God bless mga idol at mga follower ko. Yan. Ay, importante nakakabit ko na yung gutter mga idol para makita niya. Yan. Hindi naman gaano kalakihan to mga idol, maliit lang to. Mapapansin nyo. Okay, thank you. God bless mga idol, mga follower ko. Shout out sa lahat ng mga follower at mga idol ko.
Yung batch nga namin nakilala rin si ano, Tablante.
Yan.
Tapos na yun.
Boss, sombrero to. Kaya sombrero to. Yan.
Oh, si Tablante.
Yan. Okay, thank you.
Nakikita ko, nag-aaral ng college eh.
Yan, ayos na. Mga idol, yan. Mga idol, yan.
Sabihan ko
Yan, ang bahay na to mga idol, wala sa eskwela. Pero iniskwela nila yung mismong sanipa ng box flashing. Oh, iniskwela nila to. Yung bahay lang wala sa eskwela. Yan mga idol, yan.
Naman ako, pero
Thank you mga idol, mga follower ko. Good afternoon po sa inyo. Gabi na rin talaga. Yan, wala na sikat ang araw. Okay. Maraming salamat mga idol, mga follower ko. Okay na boss, ligpit natin gamit.
Naka-apat.
Ayos na.
Kasi di ako
Ay, importante, naikanto natin yung gutter para pag sinabi niya na ayos na yung pintura sa labas, o, kakabitan natin ng gutter.
nag-revision Mga class, yung ano ko, ibang classmate, investigator ng Taytay.
Okay, thank you. God bless mga idol. Shout out sa lahat ng mga follower at mga idol ko. Good afternoon po sa inyo. God bless.